<clears throat> Magpasimula tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo at sumaiyo rin. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, ipinakikita mo sa amin sa pamamagitan ng iyong gawa ang iyong kabutihan, ay iyong kalooban na kami maligtas at makasama mo sa iyong mga pinaghaharian. Naway kami maging karapat-dapat na sumusunod sa iyong anak sa pamamagitan ng aming salita, buhay at gawa. Hiniling namin to sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ang ating mabuting balita ay hango kay San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 16 hanggang 19. Ang magandang balita. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Sa ano ko nga ihahambing ang tao ngayon? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumatangis. Sapagkat naparito si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak, at sinabi nila, inaalihan siya ng demonyo. Naparito ang anak ng tao na kumakain at umiinom, at sinabi naman niyong, masdan niyo ang taong ito, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang tama sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin ka nawa, O Kristo. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ay nagsasabi sa atin, ang ating pagkatotoo ay napapatunayan sa pamamagitan hindi lamang ng ating salita, kundi ng ating gawa. Ganon din ang pag-ibig ng Diyos ay napapatunayan sa kanyang gawa. Ibinigay ang kanyang anak na nag-alay ng buhay upang tayo ay masagip sa ating kasalanan at kanyang makasama. Tayo man po ay magiging totoo sa pagiging disipulo ni Kristo sa pamamagitan ng ating gawa, mabubuting gawa para sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mayroong pangangailangan, at sa ating gawa rin upang ang ating kalikasan ay maproteksyonan. Sa pamamagitan nito, malalaman nila na tayo'y disipulo, hindi sa ating salita, kundi sa ating gawa at sa ating buhay. Ipagpatuloy natin ang ating panalangin.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin, at mo kaming pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Panalangin natin ang mga mamamayan ng Maguindanao, ganun din ang mamamayan ng Cotabato City, at lahat po ng nayon at bayan sa BARMM, na huwag po silang matakot, bigyan po sila ng pag-asa ng Diyos at umiwas anumang karahasan. Naway magpatuloy ang pamamayani ng kapayapaan at ng reason at hindi karahasan at pananakot. Sa kanila ang ating panalangin. Sumainyo ang ating Panginoon, pagpalain kayo lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat at God bless you. Amen.